Daddy Paulo and Aki Avelino, quality time? Dinala nila Kim Chiu sa isang malapit na toy world o toy game. Good father nga talaga. Ewan ko ba bakit ang daming bashers ang pilit umaayaw sa aktor. Sinabi din naman ni LJ Reyes noon na si Paulo Avelino is generous person. Sadyang hindi lang sila meant to be nito. At kay Kim Chiu nakatadhana. Never naman daw umanong nagkulang sa pagsustento at pag-aalaga kay Aki. Hindi naman porkit artista at busy sa work, hindi na niya nadadalaw ang anak. Ibinahagi din na sobrang sipag ni Paulo sa pagbisita kay Aki. Hindi naman kailangan ipaglandakan pa sa publiko. Ayon nga sa mga opinion, true na true sadyang mga haters kasi palibhasa gawain nila yan. Mahilig makisawsaw at makialam sa relasyon ng iba. Hindi natin alam kung paano magmahal itong si Paulo off-cam. Walang right pakialam ang iba. Ang mahalaga, malaki ang respeto ni Paulo sa bagong pamilya ni LJ. At ganun din sa KimPau. Ang mahalaga naman ay masaya siya. Ayon pa sa ibinahaging komento, hindi lang matanggap ng iba na malaki pagbabago ni Paulo, lalo na may Kim Chiu sa buhay niya. Minsan, hindi niya mapipilit ang isang tao o kung sino o ano yung mga dapat kang gawin sa buhay. Wala kayong ambag. Spread love na lang sana at tigil-tigilan na ang pangbabatikos kay Paulo Avelino. Handin na maging masaya si Kim Chiu.